Hello, mga kapilingon! On duty si Pilingon, guys! So manihapon ta ninyo. Ang akong ulam is sinigang na bangos na ang daming sabaw, isa lang ang laman. Ayan, tapos meron tayong sausawan na patis, tsaka kalamansi. Ayan, guys. Tapos, may dalawang banana. Banana! O, di ba? Tapos, meron akong babasahin. Di ba, guys? Ah, okay. Ayan, shout out pala kay Ma'am Roslyn Pabli from Silang Cavite. Yan, shout out sa iyo, ma'am. Shout out, thank you so much, ma'am, for your support. Yan. Yan, shout out Mother Earth. Mother, my mother, my mother. Magkaon ako. Yan, guys. Ayan, prito, guys. So yung banana natin, itabi muna natin yan, guys. Masikip ang lamesa dito. Yan, ilagay natin yung ating pritong isdang maliit. Yan, guys, so yung diwit. Masarap yun, guys. Grabe, masarap siya sa tinola. Tsaka meron pang pritong talong. Ayan, ilipat natin dito ang ating kanin, guys, kasi yung ulam natin, ilagay natin dito, guys. Laka, laka. Umapaw na siya, guys. Ang daming kanin, guys, di ba? Kaya, huwag na kayong magtaka. My stomach is bigger than. Ayan, lipat natin dito. Ilipat! Wala. Naagas ba ni, guys? Ayan na naman yung iring ko. Kay Kay, come. Kay Kay, come on. Are you hungry? Are you hungry, my cat? Wala. Labanos ba? Lami man labanos, guys. Di ba, guys, no? Nindot ang labanos, guys, sa sinigang. Mas masarap pa, guys, kung wala na yabo, guys. Mas masarap pa kung ang sinigang is baboy, guys, di ba? Yung mataba. Lami kaayo, lami kaayo. So, anuhin natin yung ating sausawan na patis, guys. Amoy kuan pa naman yung patis, guys, no? Amoy abhong ba, no? Murag sa ni. Sagbahong iti ba, guys? Pero lami po siya ituslo, guys, no? Ano naman na, guys? Ayan, guys. Ayan. So, before tayo mag-8, mag-pray ta, guys, no?
Ayan. Let's eat, guys. Magkamay man ko si pilingon, guys. Kay nindot. Ang lami pa sa sabaw, guys. Lamian yung sabaw. Pinalit ko lang na yan. Binili ko lang ba? Doon sa tindahan ng classmate ko. Tapos sabi ko, dagdagan ng sabaw. Ibahog ng sabaw ka. Alak ka. Naagas man ay. Naagas. Kalit lang ha. Kaya itong trapuhan. Naagas man ang sabaw. Okay. Eat, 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 eat. Ayan. Talong man eh. Talong. Nadunlan ko. Atot eh. Thank you, Lord. Okay. Ang gwardiyang pilingon. Nagkaon og panihapon. No, diwit. Ang diwit. Ba? Kaon ta. Kaon kay maray punan. May okra. Right ba, guys? Darag unod oh. Ito ang laman. Talagang 40. Tag 40 pesos. Tapos, hinanap rin na banos. Yung radish ba? Wala oh. Radish. Ang dami ang kanintiyan. Yung gitna, guys. Tabok. Tambok. Tambok ba sa Tagalog? Taba.
Di ba? Napay talong. May talong sa lang sinigang. Oh. Tuslo din patis. Lami pod. Pinapasay ni guys. Kasi ba? Yan. Lamian. Yan. Dapat tama magkaon. Dapat buko ang diwit, guys. Paano ko buko kay nakong sa iring. Kay Luoy itong iring. Kay kay. Kalit lang kay. Tagalay ka. Hindi na. Ang pusa. Ba? Tatagal na ako alagay. Ang iring. Okay. Luoy, ma'am. Ayan. Ayan guys, oh. Tagaan ako siya. Tunga, mi. Hatag na akong iring. Tagaan ako siya. Alin na. May aso eh. Sit! Bukawa kay. Eh. Ano ah? Eh. Andito ka lang. Tara. Eh. Na. Pagkaan ako ng iring, guys. So, tapos na tayo magkaon, guys. <coughs> Kaon tayo sa kasaging. Ayan, oh. Giyabon ako sobrang sabaw.
Ayan. Kumakain na yung pusa, guys. Punasan natin. Ayan. Ayan. So, yun na muna guys, no? Ayan, manatagkaon guys. Tapos na tayong kumain. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood guys. At shout out sa lahat ng sumuporta sa akin. Thank you, thank you so much sa aking mga subscriber. Yan, maraming salamat sa inyo guys. Naway, di po kayo magsawang sumuporta sa aking mga short video. Yan. Thank you so much and bye bye. God bless everyone.